Alright mga amigos, big statement para sa former Super Bantamweight Unified World Champion na si Murodjon Akhmadaliev. Sapagkat ngayong araw nga po mga amigo, sa pamamagitan ng third round technical knockout, tinalo ni Murodjon Akhmadaliev si Ricardo Espinosa. Tatlong beses pong pinabagsak ni Murodjon Akhmadaliev si Espinosa na may kartadang thirty wins, four losses with twenty-five knockouts. Sa first two rounds pa lang ng laban, eh kinontrol agad ni Murodjon Akhmadaliev ang laban, kung saan talagang inaasinta o inililinya talaga ni Akhmadaliev sa kanyang kaliwa itong si Espinosa. Hanggang sa pagtungtong nga po ng round three, doon na nga po kumonekta ang left straight ni Akhmadaliev. Ulitin ko mga amigos, tatlong beses pong napabagsak ni Murodjon Akhmadaliev si Espinosa. Isang impresibong panalo upang hindi makawala ang pagiging mandatory challenger kay Naoya the Monster Inoue. Lalo na ngayon na isa ng W B A Interim Champion si Murodjon Akhmadaliev. Ayon nga po sa promoter ni Akhmadaliev na si Eddie Hearn ng Matchroom, nirerespeto nila ang pagiging pound for pound legend ni Naoya Inoue. Subalit tinitiyak daw po ni Eddie Hearn na tatalunin ni Murodjon Akhmadaliev si Naoya Inoue. Sa iba pang balita, kung nag-withdraw kanina ang kalaban ni Naoya the Monster Inoue na si Sam Goodman, heto po sa I B F Cruiserweight Championship, nag-withdraw na rin po ang makakalaban ni I B F World Cruiserweight Champion Jai Opetaia na si Hussein Cinkara. Gandang laban pa naman sana nito mga amigos, dalawang undefeated ang maglalaban. Si Hussein Cinkara may kartadang twenty-two wins, no losses, no draws with eighteen knockouts. At itong si Jai Opetaia may twenty-six wins, no losses, no draws with twenty knockouts. Sa January eight sana ang kanilang bakbakan, pero dahil na-injured nga po yung ankle ni Hussein Cinkara, eh napilitan itong mag-withdraw sa laban. Ayon sa kampo ni Jai Opetaia, naghahanap na sila ngayon ng ipapalit na kalaban para matuloy pa rin ang laban ni Jai Opetaia sa January eight sa Australia.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.